Guys, tara! Maglagay tayo ng gapangan ng dragon fruits. Nagsanga na ang tanim nating dragon fruits, kaya lagyan na natin ito ng balag o gapangan nila. Kumuha tayo ng alambre na panabit natin sa kahoy, sa pader. Mas maiging gumamit ng matibay na kahoy at alambreng pantali sa paggawa ng balag. Ang dragon fruits, habang tumatagal ay dumadami ang sanga, kaya bumibigat. Kaya kailangan talagang matibay ang trellis nito para hindi basta-basta masira o babagsak. Para hindi rin din masayang lang ang time na in-exert natin dito. <laughs> Guys, tong tinanim nating dragon fruits ay mula sa pamamaraang pagputol o cuttings. At alagaan natin ito hanggang sa mamunga. Mga 5 to 7 months ang hintayin natin. Marahil dito na mamumulaklak o mamunga. Guys, ang fruiting season ng dragon fruit ay dumidepende rin sa panahon o klima sa lugar na kung saan ang klima o panahon ay mainit mula sa buwan ng Mayo hanggang sa buwan ng October ang pamumunga. Kaya mahaba-haba rin panahon ang pag-harvest ng bunga nito. At depende na rin siguro sa klase o variety kung kailan buwan mamunga ito. Tubig ang isa sa pinakakailangan ng dragon fruit sa pag-aalaga rito. Kaya ang maiging gawin natin ay alagaan natin ng husto. Mas nagiging malusog siya kung palagi itong nadidiligan o natutubigan. Kaya napakahalagang sapat na tubig sa pag-aalaga ng dragon fruits. Isa pa sa mga pinakamahalagang kailangan ng dragon fruits ay ang lupang pagtatamnan. Kailangang fertile o mataba ito dahil dito rin niya kinukuha ang kanyang kalusugan. Kaya magiging malusog ang tanim nating dragon fruit sa enerhiya na galing sa araw, tubig, tsaka pataba. Kaya kung mayroon tong mga ito sa tanim nating dragon fruit, tiyak na hitik na bunga ang maibigay sa atin.
Tulungan natin itong mga dragon fruits na malayang gagapang. Tulungan natin sila sa kanilang paglaki na tama yung posisyon nila. Ano? Tulad ito, oh. Nakalaylay kasi sila eh. Kaya i-align natin sila sa tamang lugar nila para matulungan natin sila sa kanilang paglaki. Iayos natin sila. Yan. Daming sanga. Oh. Yan. Madali lang buhayin to. Palakihin at pamungahin. Okay, ayos. Medyo mapansin natin na lumaki na. May development na. I-update ko kayo.